Good morning po mga ka-idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw na ito ay Sabado, habang naghihintay po tayo ng tawag ay nandito po tayo ngayon sa ating mga naghihintay po tayo ng tawag. Magluluto muna tayo ng tinolang manok mga ka-idol. Ito po, ganito po ako pangluto ng tinolang manok. Ginigisa ko po muna. Ito po. Ayan, nilagay ko na yung pan dyan. Nilagyan ko pa ng kamyas para konting sarap. Nandun na rin po yung nandun na rin yung bawang, luya, nandun din sa loob. Tsaka tanglad, nandun na rin. Nilagyan ko pa ng kamyas para mas masarap. Ito pong manok na aking lutuin na tinolang manok mga ka-idol. Habang naghihintay po tayo ng tawag, magluluto muna tayo. At shout out muna sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Ano po mga ka-idol, huwag niyo kalimutan mag-like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana po magustuhan ninyo ang aking munting palabas. Habang wala po tayong tawag, nandito po tayo muna magluluto ng tinolang manok mga ka-idol. Habang naghihintay tayo sa ating pusto mga ka-idol, wala pa tayong tawag. Nandito po tayo muna ngayon. Ito na, ilagay natin to yung manok mga ka-idol. Hirap nito, walang taga-video. No editor mga ka-idol. Pagbanat-banat kagad. Kasi hindi tayo marunong mag-edit ng ating mga video. Hindi pa tayo nakapagpaturo. Mahirap. Mahirap ang buhay. Ito po mga ka-idol, ang ating nilutong tinolang manok mga ka-idol. Tinolang manok. Op. Ayan po muna. Ayan natin, lagyan muna ng tubig yan. Gisahin muna natin siya dyan. Hayaan muna natin magkaroon siya ng kaunting lasa dyan. Lagyan natin ng asin para lalong sumarap mga ka-idol. Ayun po. Lagyan natin kaunting yan, asin po. Saka lagyan natin ng takpan po natin. Sama na natin bitsin para hindi na tayo maglagay-lagay mamaya. Ito po bitsin po. Yan. Sama na natin para hindi na tayo maglagay-lagay mamaya. Diretso na to. Ganun po tayo magluto. Simple lang pero hotdog. Ayan po mga kaidol. Ganito po kung magluto ng tinolang manok para tanghalian. Ngayong araw nito ay Sabado.
Habang wala po tayong tawag, nandito po ito ngayon sa ating barracks mga ka-idol. Magluluto muna tayo. Ito po, takpan muna natin. Ating niluto, takpan muna natin mga ka-idol. Mamaya na natin bisitahin niya. Ito pong service ko mga ka-idol. Naghihintay din. Basta takpan natin to para hindi siya ginawin. Shout out muna sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Ipik Sambaga, Manuel Garcia, Madyong Seven First, Sharlenka. Sa ibang bansa po yan mga idol. Hindi ko maintindihan ang kanyang lingwahe, ngunit sumusuporta siya mga idol. Sinusuportahan din natin siya sa kanyang mga palabas sa kanyang bansa mga ka-idol. Shout out po sa mga idol. Kay Big Rock dyan, Boy Niyog. At marami pang iba mga idol. Hindi ko na maibanggit mo lahat. Shout out muna sa inyong lahat lang mga ka-idol. Maraming maraming salamat at naway lumaki na aking YouTube channel at makatulong na tayo sa mga mahirap din yung mga nagik house na ating kababayan. At hanggang dito na lang po muna at God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Sana po huwag natin makalimutan ulit mag-like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel para dumami pa po ang ating lahi. God bless po sa ating lahat.